Kuha tayong iluluto natin, mga idol. Yan. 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 Yan, oh. Uy, laki. Yan, oh. Yun. Yan. Yan, oh. Yun. Ito. Laki nito. Ay, okay. Kumain. Ah, ito. Matamis na sobra to. Pero sinasawsaw sa asin. Sa tamis niya. Ayan, mga idol, tignan mo, ang dami dun, oh, ang dami bunga. Tignan mo yung bunga. Ayan, ang dami-dami. Ayan, oh. Ayan, iba-iba. Ah, taba. Ibang klase pong kamyas ito, mga idol. Asin. Ito tayo langka, mga idol. Sahog natin na limasag lang. Dami tayo. Bukas po, wala ako. Nasa Isabela po ako bukas. Hanggang Linggo. Lunes pa po ako nandito. Ay, bago rin, oh. Batang-bata pa, oh. Yung tatlo yan, oh. Ganito manipis.
Tilapia, crispy tilapia, tsaka ano, Ginataang langka.
Langka, yan. Healthy food po yan, healthy food. Kanin, kanin, kanin. Kuha kayong kanin.
Nasi, nasi.
Yan, oh. Yan.
Manyaman ya pu ini, gatas pu mura yan.
Ah, yung Kapampangan. Manyaman ya to, manyaman.
Masarap to, masarap. Nagkakapampangan pala, idol.
Si Father.
Pwede po, pwede Ducut po.
Ayan, taga Betis, pero naka-assign sa Nueva Ecija.
Nueva Ecija po, Po.
Diocese of San Jose.
Diocese of San Jose po.
Sakop pa ni Emeng Pascual yun.
Ah, hindi po, kabilang side.
Kabilang side po.
Oh, yun. Salamat, idol, ha. Mong, Mong, salamat, Mong, ha. Ayan po.
Salamat po sa masarap na pagkain.
<laughs>
Babalik po kami, ah.
Taga Batangas.
San Jose po.
Saan Batangas?
San Jose po.
San Jose, ah. Ah, may gagawin ako doon sa Garcia Leona Street.
Shout out po sa mga taga-Aya.
Rode, Rode. Rode. Pag ano, kakain lang sila sandali. No?
Shout out po sa mga taga Pampanga dyan.
Saan kayo sa Pampanga rito?
Diyan lang po sa San Luis. San Luis.
Ay, huwag kayo nga. Ayan, ayan, paluluto ko yung tilapia, marami na.
Walang hamo.
Idol, taga saan po?
Saint Jose Estate 1.
Barangay Sagin. Salamat po, ha. Bukas po, wala ako eh. Nasa Isabela po ako bukas, Isabela.
Thank you naman po,
Salamat po, ha.
Thank you.
Ay, mga grill.
Pinsan ko, sir.
Ah.
Eh, may nagkagsakin, pero nakanuha.
Ano, mag-picture ka mo?
Pakanda ko po kayo
Ay, may pa-video ka. Ay, may karton, no? Hindi, picture. Ay, karton. Ano na? Nanay po ini.
Chocolate na po.
Ah?
Baka po New Zealand.
Ah, baka galing New Zealand. Ah, shout out sa mga taga New Zealand, ha, ano? Bigay mo na lang kay Aramin, kay Misis.
Ah, siyempre, madam.
Sige, sige.
Ay, tara, tara po, tara.
Ganito pala ito, kalaki. <laughs> Ito pala yun.
Eh, marami pong malaki dyan, ayan, oh. Hindi, pare, mamaya. May video tayo.
Oh, ito, Boss Anton.
Pwede pang sangguan.
Tayong bangos, ha? Dali po. Ay, good morning po.
Good morning po.
Taga saan po kayo?
Candaba po.
Sige, rito, picture tayo. Dito, dito, dito. Picture tayo, mga idol. Ay, idol. Ayan, thank you very much sa ano mo, ha. Abutin mo na, may. Oh, yan, Salamat, ha.
oh, ano, Lolo? Oy! Oh, punta ka kay Idol. Dito to, sa farm.
<laughs> Taga saan po kayo rito?
Ha? Sa Caloocan.
Caloocan.
Sa SM Fairview.
Nasaan po? Nasaan yung kasama niyo?
Sinadya yun.
Ah, ito po, ayan.
Sinadya lang po namin.
Salamat, ha. Opo, opo, kakain tayo rito, ha. Salamat. Yan po. Dito na kayo, idol. Dito na. Idol, happy, happy birthday. God bless. Sabi nito. Good morning, good morning.
Thank you po, Idol.
Ano, nagpa-vlog?
Opo.
Oo, opo.
Taga San Pedro din po.
San Pedro, sa Simon.
Opo.
Ayun, shout out. Salamat, idol.
Opo. Thank you po.
Kakain tayo, ha.
Ayun po yung teacher namin, sir.
Ah, sino kasama niyo? Ano gagawin niyo dito?
Nag-ano lang po, nag-field trip lang po.
Ah, field trip yan. Maganda dyan, maganda.
Opo, pwede po kumuha ng mangga.
Oh, sige, sige.
Saan po yung pansungkit, sir?
Ah, may bigyan ko kayo mamaya, ano? Sige, sige. Salamat. Taga saan kayo?
Taga Angeles po.
Ah, layo niyo pa, ha?
Opo, grabe. Tapos pupunta po kami para kumuha po ng mangga.
Hindi, kakain kayo tilapia dyan, ha? Tsaka buro, ha?
Saan po?
Diyan, marami dyan. Para sa ginataang langka, mga idol. Natin ang alimasag. Alimasag. Ayan, tilapia, oh. Tilapia, mga idol.
Dalawa langka, dalawa lang, mga idol, marami na. Gata ay, ano, Banlawan na gata, mga idol.
Pangalawa.
Para maanghang sa sili.
Sili, sili.
Wala ang paminta eh. Maraming paminta yan. Idol, para manamis-namis ang gata. Oh. Tubig para palambutin ang gulay. Sa ano, sa Davao, ang gawa nila is nakalaga na. Bibili ka na lang ng ano, ng langka, nakalaga na. Ay, mga
Pinsan ko, sir. May nagkatsakin, pero nakanuha.
Ano, mga picture ka mo?
<laughs>
Ay, may pa-video ka.
Ay, may karton, no?
Hindi, picture.
Ay, karton.
Ano na? Nanay, ito ini.
Chocolate na po.
Ah?
Basta po New Zealand.
Ah, baka galing New Zealand. Ah, shout out sa mga taga New Zealand, ha, ano? Bigay mo na lang kay Aramin, kay Misis.
Ah, siyempre, madam.
Ate, ate.
Ay, tara, tara po, tara.
Ano to? Pagmamanti-mantika na po ito, luto na ito, masarap ito. Manyaman, manyaman.
Eh, minsan, pasyal po kayo.
Yan, oh.
Kaya pag ano, set po tayo. Makapasyal, makatikim ng mga tahong-tahong. Thank you, ma'am. Buti nandito po kayo.
Sakto yung gabi na nakuha na.
Birthday niya ngayon, boss.
Birthday niya ngayon.
Birthday niya ngayon.
Sarap.
Hello po.
Yun, yun, yun. Buro niya, buro. Yun.
Nandito, buro.
Ayan, kumakain na, mga idol.
Masarap nga. Masarap yung talangka.
Mami? Mami? Mami?
Ay, oh, thank you, kuya. Thank you very much. Thank you, Idol.
Oo, oo, oo. Malati mo po. Yan. Tostado. Thank you.
Si Idol.
Oye, ito John. Oy, pakikuha nga yung ampalaya ko. Wala pa.
Rafael po.
Rafael, Bulacan.
Baka po.
Ah, thank you, Idol. Eh, Rex, ano? Ito po, taga saan?
Hawaii.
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 Honolulu. Galing ng
Caloocan.
Caloocan. Caloocan, thank you po. Huwag po kayong ulam.
Thank you,
Maraming pura tsaka ano.
Thank you, Idol. Uy, you're the best, Idol.
Thank you po, ah. Taga saan, Idol? Taga saan? Taga saan?
Candaba po, Candaba, Idol.
Ay, si Nanay, ah. Nanay, bless po, Nanay. Kala ko, hindi kayo kakain nun, ah.
Masarap po.
Salamat, ah. Ay, masarap, masarap yan. Thank you po, thank you, ah. Taga saan, Idol?
Thank you, Idol.
Kain niyo po. May asin doon, ah, may asin.